Ano ba ang saktong sukat ng mga jalousie frame? Ito po ang jalousie frame na ordinaryframe. At ito po ang light duty jaluplusframe. May iba't ibang uri o iba't ibang sukat ng mga frame. Ano kaya ang mga sukat na ito na kasya o insakto sa ating bintana na sukat? Ito rin ang tinatawag na heavydutyframe. Tingnan natin sa ating video kung ano ang mga insaktong sukat sa frame at sa sukat ng bintana. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening sa lahat ng mga sumusunod sa ating channel, Jtric TV. Welcome! Welcome sa inyong lahat. Ang tatalakayin natin ngayon about sa ating mga bintana guys. Kung sino yung magpatrabaho ng bintana o trabaho ng bahay na hindi alam ang mga sukat kung jalousie. Jalousie guys, kasi iba-iba yung sukat ng jalousie. Mayroong 9 blades, mayroong 10 blades, may 11 blades, may 12 blades, may 13 blades, may 14 blades, may 15 blades, may 16 blades. Kaya ang iba guys, kung kami mag-install sa mga bintana, minsan ang mga bintana nila guys may header na konti na glass. Kasi hindi alam ng mga karpintero, mga mason. Ang iba hindi alam kung anong sukat talaga ng jalousie. Kasi mayroon tayo dito jalousie guys. Ito, jaluplusframe. Hindi na alam kung ano ang talaga ang sukat ng mga frame. Kaya kung magawa sila ng bintana, ang iba talaga guys, magka-header guys, hindi siya masakto. Hindi siya maisakto sa sa frame. Kaya ngayon ituro ko sa inyo kung paano maggawa ng bintana na kung jalousie ang ilagay nyo at masakto yung frame. Hindi kayo minsan ang iba guys may sobra. Yung ano guys, yung sukat ibigay ko sa inyo. Katulad nito. 1, 2, 3, 4, 5, 11 blades guys.
10 blades. Ito, 10 blades. O, anong sukat nito guys? Sa 10 blades guys. Centimeter. 90 centimeter pwede na guys. 90 centimeters. 10 blades. Kung gawa kayo ng bintana ng mga 3 feet. Ang 3 feet guys, medyo mayroon pa siyang ano, makita pa siya ano dito. Ang ano talaga guys, magawa kayo ng bintana mga 90 cm ang height para sa insakto siya sa 10 blades. 90 cm. 90 cm or 35 and half, 1 half inches. So guys, ang 11 blades. 11 blades, pag mayroon kayong bintana na sukat na ano, 39.5 na height inches or 100 cm. Yan guys, sa 11 blades. Kasya siya sa 11 blades. Yan. Guys, yung dalawa lang ang sinampul ko guys. Ang sakto na sukod guys. Kung mag-ano kayo guys, doon kayo kukuha sa 3.5. 3.5 kayo guys. Kasi yung ano guys, ang isang blade dito, 4. Patapos, ang ano niya dito, 0.5. Nasa sa 3.5 kasi ano siya guys, may mga media siya anong ano dito, 1/2 para sa glass niya pagdikit niya. Yan. 3.5 guys. Halimbawa, ano nyo, ang bintana nyo, 100 cm. Yan. 100 cm equals for 39.5. 39.5 divided by 3.5. Yun, ang resulta, 11. 11 blades. O, kung mayroong kayong bintana na 120 by 120, oh, dito sa ano, 47. Ayan, 47. Lagay natin sa 47. 47 divided by 3.5. Ang result niyo doon guys, kung anong ilang blade ang result nun. Yan, i-times nyo lang na 3.5 ang kabuuan ng isang bintana. Dito kayo mag-ano sa inches. Pag centimeter, 120 by 120, ano nyo lang, i-convert nyo sa inches. Dito sa 47 or sa 48, sobra na kasi guys. Dito lang sa 47, pwede na to sa jalousie. 47 divided by 3.5, ang result nun, malaman mo magka ilang blade lahat. Yan.
Yan lang guys, yun ang inituro ko sa inyo na tutorial. At maraming salamat sa inyong pagsubaybay at panonood. At huwag kayong makalimutan yung pagpindot ng notification bell at mag-subscribe kayo guys para ma-update kayo sa iba pa nating mga tutorial na gagawin about sa glass installer. At sana'y nandyan pa rin kayo sa magagandang pangatawan at palagi tayong gabayan sa ating Panginoong Diyos na ilikay sa mga kapahamakan. God bless.